Hmm, ito ang pusa ko, si Oreo. Oh, ang galing niya maglaro. Oh, <laughs> ibali-baliktad na pa iti baginan. Mm. Yan. Yan ang aking pusang magaling maglaro. Walang sawa sa paglalaro. Mm, ayan. Sige. Enjoy lang, Oreo. Oreo ang kanyang pangalan. Two in one color. Black and white. Mm. Enjoy na enjoy siya. Kasi nakakulong siya ng ilang ilang taon. Kaya siguro enjoy na enjoy siya sa paglalaro. Ah, ayan. Mm. Oy. <laughs> Sige. Sige lang. Mm. Ayan na naman, oh. Oh. Ayan, yan paborito din yung laruan. <laughs> Laruan niya ni Twinkle. Lagot ka. Magagalit si Ate Twinkle talaga. Nilaro mo na lahat yung laruan niya. Ah, Twinkle. Ay, Oreo. <laughs> Ang galing niya talaga maglaro. Grabe. <laughs> Nakakatuwa siya. Hmm. Ayan ang pusa. Masipag maglaro. Hmm, ayan, ayan. Hmm. Sige, enjoy. Enjoy lang, Oreo. Ang galing. Hmm. Yan ang aking pusang si Oreo. Sipag maglaro. Hmm. Ayan na. Sige. Sige lang, be. Enjoy. <laughs> Ayan na. La. <laughs> Ayun, galing ah. Sige. <laughs> Oh, ayan na naman. <laughs> Sige lang. Mm, ah, ang galing ah. Ang galing talaga ah, ni Oreo ah. <laughs> Sige na, laro na. Ayan, gusto niya dalawa. <laughs> Hmm, hindi na niya alam kung saan niya ihagis yung bola. <laughs> Ang galing talaga. Oreo! Chiri! Mm, yun lang. Ayan din si Choco. Mm. Hello, Choco! How are you? Mm. Laging tulog naman si Choco. Ayan siya. Mm, ang cute niya. Choco! Mm, thank you for watching. Bye!